Walang solusyon talaga sa corn borer. Dumating lang ang solusyon sa corn borer nung ano na 2002 to 2003. Noong pumasok ang Bt corn. At yung Bt corn, mula nang na-introduce sa Pilipinas, ang taas ng ano ng adoption ng mga farmers. Ang bilis na lumawak ang paggamit ng Bt corn kasi yun lang ang naging solusyon sa corn borer. Kung conventional yan, aatakihin yung mais ng corn borer at saka fall armyworm. Kasi wala silang built-in na panlaban dito sa mga insektong ito. Okay lang naman gumamit ng pesticide kung susundin mo yung kanilang mga protocol. Pero dagdag na ano yan eh, dagdag na gastos. Dagdag na abala sa magsasaka kumpara sa GM corn na wala na silang iintindihin.